Eh, samantala, kasabay ng kasalan ni na Carlo Aquino at Charlie Dizon ay nag-post naman ang dating partner ng aktor na si Trina Candaza sa I G story nito ng White Wall. May meaning kaya ito? Isa pa, nag-promote rin ito ng wedding perfume brand na perfect daw for a bride. Hmm, di ba?
Alam mo, tayo, di ba, after ng mga kaganapan, tapos kapag kami nag-post o cryptic post, i- i-
Oo nga, hmm. Oo. Kino-connect,
Eh,
i-connect, di ba?
correct.
doon kaagad sila pumunta sa account ni Trina
Kay Trina, ano
Ah,
Candaza eh, ah, during the
reaction, oh.
ah.
wedding. At meron pa siyang post doon na nagsiswimming siya.
Oh. Oo, binibigyan din ng kahulugan.
Diba? Binibigyan din ng kahulugan yung nagsiswimming.
Parang siguro sasabihin, care ko basta ako enjoy sa pagsising, <laughs> parang ganun.
Oh.
Pero yung nagpo-promote ng perfume bride, parang ano din, <laughs> kukonek rin.
Hmm, oo, parang kino-connect din 'di ba, bakit ngayon pa, bakit pa tiniming, parang
Kino-connect.
Correct.
Yes.
gano'n, something like that.
Oo.
Although may business talaga siya, nagla-live selling talaga siya, nagtitinda talaga
Oo.
Eh, sakto no.
siya ng mga perfume.
Pati yung blankong wall binibigyan ng meaning.
Uh, ano kaya ibig sabihin na, di ba?
Oo.
Kaya
Oo, ma
Ano kaya ibig sabihin nga nun?
talagang lahat, parang white, white is a, eh, purity, parang ganun, di ba?
Ewan ko, si Trina lang tanging makakasagot niyan.
Hindi.
Pero alam mo, hindi ako sure, ah,
Ano ka?
<laughs>
bakit hinahanap yung anak ni Carlo dun sa ano, sa kasal, nandoon ba o wala?
Ah, pwedeng ring, pwedeng flower girl.
Parang wala siyang ano eh, walang picture, walang
Pero hindi eh, walang participation kasi parang mga yung
Oo.
participation.
mga ano, yung mga youngstar ang ano, eh, nandoon na ano, mga abay-abay, oh.
Mm-mm. Correct.
Kasi pwedeng ano si flower girl, yung babae, yung bata, di ba?
Oo, oo.
Si Mithi.
Oo.
Parang masyado pa sigurong fresh, parang baka bata pa.
At bata pa, oh.
Baka hindi inalaw.
Kumbaga may reason din 'di ba, para baka magka-issue, parang
Oo, maintindihan mo eh. Oo.
Yan.
gano'n.